Sa kabila ng mga diskusyon tungkol sa direksyon ng Los Angeles Lakers, isang matibay na pahayag mula kay Kendrick Perkins ang nagbigay ng bagong anggulo sa kanilang paparating na season. Naniniwala ang dating NBA center na may kakayahan na ang Lakers na makarating sa NBA Finals ngayong taon. Ang kanyang rason, ayon sa kanya, ay simple. Nagbago na ang lineup ng Lakers at may sapat na puwersa na sa loob kumpara sa mga nakaraang taon. Ayon kay Perkins, malaking factor ang pagdating ni Marcus Smart, Jake LaRavia at Deandre Ayton. Dagdag pa ang rookie na si Adou Thiero na inaasahang magbibigay ng energy sa wing positions. Ang pagkakaroon ng Ayton sa loob ay nagbibigay ng bagong dimensyon dahil noong nakaraang season ay madalas nagkakulang ang Lakers sa interior presence. Si Ayton ay may career average na higit 16 points at 10 rebounds at kilala bilang solid rim protector. Samahan pa ng buo ng season ni Luka Doncic na nakatala ng 33 points, 9 rebounds at 9 assists per game noong nakaraang season, malinaw na nagsisimula na ang tinatawag ng ilan na Luka Era sa Lakers. At samantala, isang usap-usapan mula sa Lakers community ang muling pagbabalik ni JaVale McGee. Kahit nasa huling yugto na ng kanyang karera, naniniwala ang ilang fans na kaya pa na niyang makipagsabayan sa modernong NBA bilang backup big man. Sa kanyang huling stint sa liga, nag-average pa rin siya ng 7 points at 5 rebounds sa limitadong minuto. Para sa mga fans, magiging malaking tulong siya kay Ayton sa ilalim bilang karagdagang rim protector. May nagsasabi pa na ito ang nawawalang piraso para maging kumpletong contender ang Lakers kahit isang beses pa lang makasama sina LeBron at Luka. Kasabay nito, may report mula sa Lakers camp na sa paparating na preseason game kontra Phoenix Suns, posibleng makita agad ang Twin Towers setup. Ayon sa isang source, dahil wala pa si LeBron, ang unang lineup na gagamitin ni Coach JJ Redick ay binubuo nina Jaxson Hayes, DeAndre Ayton, Rui Hachimura, Luka Doncic at Austin Reaves. Ang ganitong kombinasyon ay magbibigay ng laki at depensa sa loob, habang si Luka at Reaves naman ang pangunahing creator. Si Hachimura na nagbigay ng 13 points at 6 rebounds noong nakaraang season ay magiging mahalagang spacer sa frontcourt. Kung ikukumpara sa nakaraang taon, mas balansiyado ang Lakers ngayon. Noon ay umaasa lamang sila kay Anthony Davis na laging may injury concern at walang consistent na backup center.
Ngayon, may Ayton na kayang maglaro ng buong season, may Hayes bilang energy big, at posibleng maibalik pa si McGee bilang insurance. Sa perimeter, nariyan sina Smart na defensive anchor, Reaves na steady contributor, at LaRavia na kayang tumira mula sa three-point range. Samantala, binigyang diin din ni Kendrick Perkins na ang supporting cast ay may mahalagang papel. Hindi ito lamang tungkol kay Luka o kay LeBron, kundi kung paano tutulong sina Reaves, Hachimura, Smart at mga bagong recruit. Kapag nagawa nilang i-maintain ang effort sa depensa at magkaroon ng tamang spacing, magiging mas efficient ang Lakers system. Sa huli, ang pahayag ni Kendrick Perkins ay nagbibigay ng kumpiyansa na may kakayahan ng Lakers na makapasok sa finals. Ngunit hindi rin maitanggi na may mga tanong pa rin. Kakayanin ba ni Ayton ang pressure bilang starting center ng isang storied franchise? Magiging consistent ba si Reaves sa kanyang role? At higit sa lahat, maiiwasan ba ni Luka ang pagod matapos magdala ng malaking responsibilidad sa buong season? Ang mga tanong na ito ang magbibigay ng tunay na sukatan kung totoo ngang nagsisimula na ang bagong era ng Lakers.
I-comment po ang inyong opinion sa ibaba at babasahin natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.